May pangati na tayong abuyo. Tsaka inahin. May inahin dito. Abuyo din yan. May anak. Pwede ba yung yellow feet na maging pangati? Kasi maliit siya. Pwede siyang pangati pero yellow feet. Comment nyo lang dyan sa baba kung pwedeng pangati ng abuyo itong yellow feet. Maliit siya. Ito naman yung na crossbreed, native at saka abuyo. May kapatid yan na isa, green feet.